Hi, minasan! Konbanwa! Good evening, everyone. So, may tanong po sa akin na kumusta po daw po ba yung pagiging asawa ko ng Japanese na mas matanda po sa akin. Yes guys, mas matanda po sa akin talaga ang asawa ko. Kung, kasi ako nung kinasal kami, twenty-four ako, siya fifty-four. So malayong malayo po yung agwat. Struggle is real. Hindi lang talaga dahil hindi ako marunong mag-Japanese. Marami kailang, marami po talaga akong kailangang i-adjust. Marami talaga, super. Kasi nga nakita ko kanina yung itsura ng anak ko na twenty years old. So, four years, nag-asawa ako ng super mas matanda sa akin. Alam nyo guys, sa sinabi ko nga in mga previous videos ko is, ah, uh, ano po ako eh, uh, nagiging produkto po ako ng broken family po. So, parang bata pa ako. Siyempre, malayo, wala akong masyadong kaalaman about sa parents ko, ano po yung masasabi talaga na pamilya, diba? So, kaya nung nagsabi ko na kapag ako'y nag-asawa, siguro tsaka ko na lang maranasan talaga ang matatawag na magkaroon talaga ako ng sariling pamilya, diba? So, nung nag-asawa ako, hindi ko na inisip kung ano po yung edad ng asawa ko, kung ano pa yan, no. So, hindi ko po alam kung ano na naman ang masabi niyo po dito sa kwento ko na to. Pero, alam mo, maraming nagja-judge na pera-pera lang yan, dahil sa pera, pumatol, dahil lang sa visa, pumatol, matanda. Hmm. Bahala kayo dyan kung ano ang, ano ang iisipin nyo. Basta ako kasi talagang pinanindigan ko talaga yung choice ko na pakasalan ng asawa ko. Kasi inayos niya naman ako. Though hindi perpekto, nag-aaway kami kasi wala naman talagang perpektong tao. At saka mas maganda din yung hindi rin kailangan magiging perpekto, yung tama lang. Para ang hirap din naman nun. Wala naman perpekto sa mundo eh. Aminin naman natin, kahit na nag-asawa ka ng bata, o nag-asawa ka pa ng mas matanda sa'yo, nasa pagsasama pa rin yan kung paano nyo dalhin. Kasi may wala naman tayong one hundred percent assurance kapag nag-asawa tayo ng same age natin. Sa tingin mo, magiging successful din? Hmm, hindi rin. Hindi ibig sabihin nag-asawa din tayo ng mas matanda sa atin. Na kahit anong lahi pa yan, nasa pagsasama pa rin yan. It's a choice, ika nga.
So, choice ko ang asawa ko, pinanindigan ko. So, nagiging mabuting asawa talaga ako kahit anong sinabi nga nila na, ano ba yan, yung katulong. Alam mo yan? Inasawa lang daw ako ng asawa ko dahil parang magkaroon lang ng katulong, gano'n. Hindi ko na iniinda yun. Ang importante, nagkaroon ako ng pamilya. Parang gano'n talaga yun sa akin. Na nagkaroon ako ng pamilya kasi yun talaga ang parang hinahanap ng puso ko, ang pamilya. Hmm. Pamilya. Kaya, nung nakapag-asawa ako, binigay naman sa akin yun ng asawa ko. Yun, hindi na ako naghanap maging perpekto pa yan or what. So, ang ginawa ko lang, naging mabuting asawa ko sa kanya. Ah, talagang housewife na housewife ang peg. Pag uwi niyan galing trabaho, halimbawa ten o'clock, naka-prepare na ang paliguan, naka-prepare na ang food. Habang naliligo yan, nagiinit na ako ng mga food kasi sa isang gabi, dapat apat na ulam, meron yan. Umiinom ng beer. So, yung pajama niya, andun na sa ano yan, nandun na yan sa living room. Kahit may dining kami, andun yan sa living room kumakain at saka kasi nanonood siya ng T V. So, tapos, habang paglabas niya yan galing sa ofuro, unahin ko na ang beer. Ashtray, gano'n, nandun na. Tapos, isang ulam muna. Tapos, paunti-unti na yan, ulam. Matutuwa na siya ng gano'n. Kumbaga, para sa akin, nung mga panahon na yon, gusto ko nang magkaroon ng totoong pamilya. Gusto ko ng maayos na pamilya. Kaya parang gagawin ko ang lahat para bigyan ko siya ng, bigyan ko siya ng rason na araw-araw umuwi siya talaga ng bahay. Kaya pinanindigan ko yun. So, habang kumakain yan siya, nagiinom, andun lang ako sa tabi. Minsan kapag kapansinin ako kausapin, bahala ka, kausapin mo ako. Kasi yung iniisip ko naman ng buong araw nito, mahirap din. Kasi trabaho, ano kayang nangyari sa araw na to. So, hintayin ko yan siya magsalita bago ako magsalita. Kasi parang bigyan natin sila ng time. Kasi sa buong araw na yan, pagod yan sila. Alam ko pagod yan <laughs> sila sa trabaho kasi naranasan ko na ngayon ha. Kasi akin, ako lahat eh. Ang hirap makipag-deal sa labas. Ang hirap makipag-deal sa trabaho. Lahat na lang ang dami pa. Tapos ikaw, uuwian ka, putak ka pa ng putak. Kunting kimbot, putak. Mm. Ano pang peace of mind nun, di ba? So, nung time na yon, hala, kung kausapin mo, kailangan mo nang kausapin, dito lang ako sa tabi. Kung ayaw mo, di wag mo. Basta upo lang ako dito. Pero pag umiyak ang anak ko, dadalhin ko na yan sa labas. So, doon ko na pa upuin sa kanya. Doon ko na pahigain sa tabi niya. Para magkaroon siya ng chance na makapaglambing ba sa anak niya na nandun lang, may mga pictures nga yan sila eh. Na andun lang yung anak ko sa tabi niya habang umiinom siya, nanonood siya ng T V. So, para magkaroon din ng chance na Kahit nung oras na yun, magkaroon sila ng moment, moment mag-ama. So, minsan nakakatulog na rin din dire-diretso yung anak ko sa tabi niya. Tsaka minsan yung, bago yan siya kasi umuwi, kailangan maayos na yung biyanan ko, nakapaligo na, nakakain na, matutulog na lang, alam mo yung ganun. Ang anak ko ganun din, malinis ang bahay, para pag-uwi walang gulo. Ayun. So ngayon, kapag lahat yung ginawa mo, malinis ang bahay, may pagkain, hindi mo dinadakdakan. Ngayon, pag hindi ka pa talaga inuwian, problema na yun ng asawa mo, hindi mo na problema yun. Kasi nga, minsan, kailangan talaga natin bigyan or bigyan talaga natin ng space yung asawa natin na umuwi ng bahay. Bigyan natin sila ng rason na umuwi sa bahay. Diba? Kasi nga, oo nga, uwi ka, uwi ng bahay, ang gulo, walang pagkain, dakdak ka pa ng dakdak. Unfair naman. Kasi buong araw siya nagtatrabaho para sa, sa, sa sekatsu nyo, sa pamilya nyo. Tapos pag uwi pa ng bahay, ganun nga naman. So, anong expect natin doon? Di hiwalayan. Hmm. Wala perpekto. Walang perpekto talaga sa mag-asawa. Pero, yun nga, nasa sa atin. Choice talaga natin kung anong gagawin natin. Ito naman ay kwento ko. Ito po yung nangyari sa akin. Ito po yung ginagawa ko sa buhay. Sa forty-four years na nangyari ba naman sa akin, marami na akong maikwento. So ngayon, ikinukwento ko lahat ng nangyayari sa akin. Kasi mahirap kapag magkwento ako sa buhay ng iba. <laughs> So, kayo naman ang kwento dyan. Maraming salamat po.